Puntahan natin si Maddie sa kanyang room. Check natin. Kumustahin natin siya. Hi!
Hi!
Magandang gabi po.
Magandang gabi po. Magpapadala din po ulit kami sa Mindanao ng mga kumot.
Mga kumot. Very good. Papadala po kami sa Mindanao ng mga kumot. At nilabhan ko na. Nilabhan na namin yung mga... Ay, sorry. Ay, sorry anak, sorry. Nilabhan na namin yung mga kumot. At kasi para magkaroon din naman sila ng mga kumot. Ito is mga ano to ha, mga flat sheet. Nanak, no? Mga flat sheet. Wait lang, sabihin mo muna, saan si Ate Maddie? Si Ate Maddie ay?
Tulog.
Kasi?
Kasi may lagnat siya. Kailangan muna siya niyang magpahinga.
Opo, no?
Tapos matulog.
Opo, no? Kasi may lagnat.
Opo.
Ayan, oh. Ilagay, pakita mo, pakita mo. Yay! Ito. Ayan. Nilabhan ko na po ang mga to, ha, para pagdating ready na for ano na nila. Ready na, pwede na nilang gamitin. Okay? O, si Dhane yung katuwang kong maglagay sa box. Ako na hindi maabot. O, akin na. O, kunin mo na. Ayan. Ito ay mga ilang piraso to. Ayan, isa-isahin mo muna. Ayan. Ito, may mga, ay, wait lang, anak. Ito, may mga flat sheet.
Flat sheet.
Flat sheet ang mga to. Ayan.
Sheet.
Pero mapapakinabangan nila yan. Ayan, ilan na yung nilagay mo? Dahan-dahan.
Ma, parehas.
Yan. Yehey!
Ma, parehas.
Yung dalawang parehas. O, ilagay dyan. Dito naman, dito naman. Yehey! O, si Dhane na yung katuwang kong maglagay. Kasi nagpapahinga si ate. Wag, wag. Baka matanggal yung tupi. Ayusin mo yan. Ilagay mo ng diretso. Ayan. Mga kumot.
Ayan, mga flat sheet.
Flat sheet.
Yes. O, lagay mo na. Ayan pa. Ayan, very good naman yan. Very good pala yan. Oh, galing naman. Oh, isa yan, isa yan. Isa lang. Very good. Isa lang. Isa-isahin mo, isa-isahin mo. Yung isa muna para hindi mabigat. Yan. <laughs> Sana yung nagligpit. Very good. Next. Go. Yan. Medyo maluwag po yung box na to. Dadagdagan ko ulit ng mga damit. Ayan. Kasi nag-live selling ako ng mga blouse pang adult. May mga hindi nabenta. So, isasama ko dito. Titignan ko kung kaya ko pang labhan. Kung carry ko pang labhan yung mga natirang mga blouse. Ayan. Very good naman ang ate. Ayan. Magaganda pa ang mga to ha. Galing to kasi sa bale ng Gold Drugs. Alam niyo naman, pag Gold Drugs, magaganda ang laman. Ayan.
Very good. Oh. Yeah. More on ano ang mga to? Flat sheet. Pero syempre, mapapakinabangan nila to. Lalo na at malamig sa kanila eh. Di ba? Kita naman natin nagfa-fog. Nagfa-fog sa lugar nila. Pa isa-isa muna para hindi ka mahirapan. Ayan.
Ano ba yun? Hindi ko siya ang laki.
Asya yan.
Ang laki nito.
Go. Naiipit ka ba?
Oo.
Dito naman sa kabila naman dito. Ayan.
Ito kumot.
Okay. Opo.
Ito black sheet.
Flat sheet.
Flat?
Flat, flat.
Flat sheet.
Opo, flat sheet. Go. Ayan. Lahat to nalabhan na tong mga to. Pag ganito, anak, pag ganito. Ayan. Pag ganyan. Yay! Very good. Dito.
Meron pa bang isa?
Na? Na mga kumot? Wala na. Ito na lang. Oh.
Meron pa ba isa na ipapamigay?
Opo, dadagdagan natin to bukas ng mga damit. Dadagdagan pa namin to bukas. Ayan o. Ng mga damit.
Okay.
Wala. Uy! Punasan mo muna yung paa. <laughs> Punasan mo muna yung paa bago ka umakyat. Yan. O, go. O, dito ka pumatong. Pumatong ka sa upuan. Ayan. Apakan na ni Aling Maliit.
Anong aling maliit?
<laughs> Adayin ka ba?
Din ako.
Yan. Doon, doon sa kabila. Sa sulok dyan, dyan. Yan. Tapos bukas dadagdagan natin ng mga damit. Okay? Okay. Very good na yan. Very good yan si Dane. Okay? Ang galing naman.
Dagdagan pa natin para diretso ipamigay na.
Ha?
Dagdagan pa natin para diretso. Para diretso.
Kaya nga, dadagdagan natin to kasi ano eh, maluwag pa yung unbox.
Ma, ito.
Ayan. Ayan.
Kasi,
Bukas, aayusin ko yung mga damit na idadagdag.
Ma!
Ayan, lagay mo na.
Hindi mismo ito, please.
Damit ko daw, ilalagay niya, oh. <laughs> Oh, ayan.
Ma! Hindi maayos!
Ay, sorry. Bukas dadagdagan ko to ng mga damit.
Ako na.
Okay.
Ayan. Gusto niyong kumuha sa mga damit ko at ilagay dito sa box eh. <laughs>
Ha?
Ayan, okay na. Takpan muna.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Hello.
Ayan. Tara. Okay na yan, okay na yan, anak. Okay na yan. Okay na yan. Okay. At puntahan natin si Madi sa kanyang room. Check natin. Kumustahin natin siya. Bakit ka naka-jacket, Madi? Mainit lalo. Mainit ka pa? Hindi na? Hindi?
Opo.
Kasi nga tumalab yung ininom mong gamot. Mamaya, mga 10:30 iinom ka ulit. After 4 hours yun eh. Ano din? Ano sabihin mo kay ate? Ha? Ano sabihin mo kay ate?
Ate, magpagaling ka na.
<laughs> Galing naman yan. Ulit nga.
Ate, magpagaling ka na.
Wow, galing naman yan. Kasi?
Kasi may lagnat ka.
Para? Pagaling ka na para? Ano?
Para magpagaling ka na.
<laughs> May ubo kasi yan si Madi eh. May ubo. Ayan, nilagnat siya. Hindi siya pumasok kanina.
Ako may ubo din pero wala akong lagnat.
May ubo ka pero wala kang walang lagnat. Si ate lang meron. Uy! Inubo bigla. <laughs> Ayan. Halika na dito, nak. Tara na. Eh, pinapamask ko tong dalawa eh. Pag magkadikit, pinapamask ko sila eh. Kasi si Din may ubo-ubo din. Si Madi may ubo-ubo rin.
<laughs>
Oh, tara. Papapahinga na si Ate Madi.
Bakit nakakalat yung damit?
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Bye-bye.
Thank you for watching.
Wow. <laughs>
<laughs>
Sabihin mo kay ate.
Ate, magpagaling ka na.
Thank you, Jane.
Pagaling ka na daw ate ha. Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Bye.
Bye-bye.
Nag-effect yung gamot ni Madi. Uminom kasi siya kaninang mga 6:30 eh.
Ate, sabihin mo bye-bye.
So mamayang 10:30 ko pa ulit siya paiinumin. Bye!
Bye-bye.